Kahaba pa dyan! Ingat kami sa Panginoon Carlo Makati, bro.
Magandang hapon mga kababayan, medyo maulan tayo ngayon. Ito, ang lakas ng ulan. Dahil ngayon lang po umulan. Kaya makikita po natin na ang lakas ng ulan ngayon dito sa Malate. At nandito po ako ngayon sa Manila Bay Walk ngayon hapon. Dito rin po malapit sa may Roxas Silliman. Ayan po, makikita natin sa lakas ng ulan, ha? Ang lalaki. Wala rin gaano pong namamasyal dahil sa umulan nga. Papansin natin, umulan kaya yung iba naman, ayan sila, nagpaulan na. Paulan na. Dahil sa walang masilungan, walang dalang payong. So mga nais po mamasyal, kailangan po tayo na may dala ng payong mga kababayan para po proteksyon namin sa atin. Sa init o umulan, napaka-importante po ang may dalang payong. Siguro almost 3 months, ngayon lang umulan kaya siguro umulan. Napapalapit naman yung rainy season kaya siguro medyo umuulan na. Ayan. At tingnan na rin po. Unti-unti. Napakaganda ng view dito sa may Roxas Silliman at sa Roxas Boulevard. Yan, makikita natin na sobrang linis na dito sa Roxas Boulevard. Napakalinis po. Ayan po. Dahil kumpara noon kaysa ngayon, grabe talaga. Napakalinis. Titingnan mo, ang ganda. Ayan, makikita natin mga kababayan. So, ayan. Kitang-kita naman natin. Walang mga kalat na basura o mga dahon.
Medyo pa rin maulap ang kalangitan natin sa ngayon. Kaya sa ngayon lang umulan. Pero medyo pati na wala na yung ulan, guys. Nakikita natin, mga kabayan, napakaganda talaga ng view. Masasabi na natin na medyo may pagbabago sa lungsod ng Maynila. Medyo lumakas pa ang ulan. Ito, paano na to? Ang lakas ng ulan. Grabe, oh, yung mga ilalim.